Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan. Papunta tayo sa birthday ng aking friend. Ano na sis? <laughs> Ano na? Papunta kami ng birthday.
Hi!
Saan ba yun? Ayun, di ba? Yung building na yun.
Yes, that's a building.
Sino na dun, sis?
Hindi ko nga alam eh.
Pero nang-invite siya.
Sila ano lang, ang in-invite niya magjowa, oo.
Asher. Dapat sila Asher lang in-invite niya. Tsaka si ano, Jasmine. Si ano din, pwede din si Ken. Kasi,
Kaya nga, eh, kaso yung ibang, di ba nga, alam mo na kapag nag-picture-picture,
okay, no, normal na yun. Meaning, pag nagpicture sila nga, di ba, yung mga tibo, oh. Sila nga, di ba, pang mga tibo, may sarili din silang grupo.
bago.
Na pag mag-aano sila.
Sure.
Di ba? Normal na yun. Ang, ang sinakyan ko, Carlip. Ngayon, siyempre, hindi, hindi, ay, hindi siya makahinto kasi nga, may mga sasakyan, bawal siya huminto na ganun-ganon.
Kung saan-saan lang.
Tapos sabi ko, how much? Sabi niya. Sabi niya, twenty. Sabi ko, anong twenty? Nagbabayad ako ng taxi hanggang ay sa amin hanggang dito. fifteen nga lang. Sa'yo, twenty. O siya, siya, sige, pamasko na. Charis. Ayan guys, nandito na kami sa elevator. Update ko kayo.
Bagong update ng Messenger kahit wala nang airdrop.
Happy birthday, J B. Yan po yung dalaga naming nag-birthday. twenty-five years old na po siya, sabi niya.
Mamaya na po. Masarap pulutanin ng kanin.
Konti lang po. Sige doon, be.
Naka-live ka ba, sis?
Hindi, nag, nag, nag-ano ko ng video.
Ay.
Ayan, birthday niya. Nandito po kami sa... Nangangapit bahay po kami. Pag may mga okasyon po sa inyo, pinarerent po tong bahay na to. one thousand dirham po one night.
Hoy, J B, kumanta ka na!
Di ba ate? one thousand per night. Chika lang.
Sis, ligo lang ako.
Ito, Telegim, para mas ano, pambiritan agad.
Shower lang ako, ha. Andiyan na si Buknoy? Sis?
Patay na si Book.
Ayan, uhaw na uhaw oh. Bababa muna ako mga ka-babe kasi may sasalubungin ako mga friend ko. Mga bisita din ng uh, na nag-birthday. And ako na ang bumaba kasi nga uh, busy yung uh, my birthday. So, since mga kaibigan ko rin naman yung mga sasalubungin ko, uh, ako na lang rin ang bababa. Hi! <laughs> Ayan. Baba muna ako kasi hindi nila alam to yung lugar na to. Actually, hindi ko nga rin to alam yung lugar na to. So, sinalubong lang din ako ng kaibigan ko doon. Nakita nyo naman. So, ako rin ang sasalubong sa iba kong kaibigan para makapunta sila rito at di na sila maligaw na light or bonggang-bonggang uh, tawag niyan ligaw. So, nandito tayo sa baba. Ayan, hanapin ko muna sila dito sa baba. Nasaan ba sila? Nasaan ba sila? Teka lang, hanapin ko sila. Hanapin ko muna sila dahil hindi ko sila makita. Hi! Hi! Oh, ito talaga yung pinakamaganda eh. Hi! Wow! Hi! Ito si Asher. May binili pa? Hi guys! Welcome back! Hi! Pauwi na ako galing sa birthday party. So, ayun na nga. Pauwi na tayo galing sa birthday party. So, eto, nagbibideo tayo para lang may ma-upload tayo. Nandito tayo sa Philippine Supermarket. Meron pang mga tao rito na nakatambay. Pasensya na kung medyo malikot yung yung camera na ta camera na natin and camera ba or cellphone lang. Ayan. Papara tayo ng ano dito ng ng taxi. Ayan, may mga tao pa dyan sa mga tabi-tabi. Wow, pauwi na tayo. Taxi! Ayan, may taxi na tayo na naparahan.
Kuya Abuhel.
Abul?
Yeah. Near Kalinga Hospital.
Okay. How are you?
I'm good. How are you, Kuya?
I am fine. How are you? Good.
Where you from?
Bangladesh.
Ah, Bangladesh. Okay. Yan. Nakasakay na tayo ng taxi going home na, mga kababe. So, nasakyan natin na driver is from Bangladesh. What's your name, Kuya?
My name is uh, Robiul Islam.
Ha?
Robiul Islam.
Di ko ma, di ko mabas, di ko maano. Basta yun na yun, yung pangalan niya. So, pauwi na tayo since my birthday man siya. And okay lang sa kanya na nagbablog tayo. Kuya, it's okay na nag, uh, I doing my video or vlog. Oh my God. I'm going home now. What time now? It's almost two thirty now in the midnight. Alas dos na po ng uh, madaling araw ngayon. two thirty na ng madaling araw ngayon. So, pauwi na tayo. Galing sa birthday party. Buti lang kamo ang taxi driver na nasakyan natin is mabait and okay siya. Nakakaintindi naman siya sa mga sitwasyon na katulad ko. So, okay lang. So, update ko kayo mamaya guys pag nakababa na ako. See you! Hi! Good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan, so hindi na tayo nakapag-video kagabi ng malala dahil nga nag-start yung inuman, kainan, kwentuhan, chikahan. So, hindi na tayo nakapag-video. Teka lang, may gwapo sa baba. Ayun, di naman lumingon. So, anong oras na? Actually, hindi na morning ngayon. Uh, alas dose na po ng tanghali rito ngayon. So, ayun na nga, hindi tayo nakapag-video kagabi ng tuloy-tuloy dahil nawala tayo sa concentration. So, hindi ko rin alam kung paano ako nakauwi. To be honest, hindi ko alam kung paano ako nakauwi. So, nagising na lang ako. Actually, kanina pa akong gising pero hindi ako bumangon agad dahil nga nakakaramdam pa ako ng pagod. So, kape-kape muna tayo guys.
After nito, maliligo na ako. Ah, syempre, papasok tayo. Pero yung mga kaibigan ko, since wala silang mga pasok or absent sila, and tayo naman, ah, maliligo sila ng pool ngayon. Maliligo sila ng pool today. So, hindi ako uh, sasama dahil may pasok tayo. Tapusin ko lang tong video na to tapos i-upload natin mamaya. So, ayun. Okay naman yung pahinga ko. Uh, I think, I think nakatulog naman ako ng maayos. Nakatulog naman tayo ng maayos and masakit lang talaga ulo ko. Hindi naman ganun kasakit, hindi naman ganun na mas uh, masakit na masakit talaga. Medyo siguro na ano lang, ah, uh, natamaan lang ng alak. Pero hindi ako, wala akong hangover na. Kasi ang dami naming uminom kagabi. Super dami namin. So, hindi ganun ka, hindi ganun ka hard ang inuman. Pero okay lang at laban lang. So, ubusin ko lang tong kape para maligo na ako. Dahil papasok ako. Thank you so much nga pala guys. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Uh, umaangat yung ano natin, subscribers natin. Thank you so much guys. So, maraming maraming salamat. But please don't forget to like, comment, and share ng aking mga videos. And please don't forget to click the bell notification para updated kayo lahat ng aking, uh, la sa lahat ng aking mga ina-upload na videos. And dito na po siguro magtatapos ang aking vlog guys. And see you on my next vlog. Bye! I love you all. Bye!